Gunting ni. Kadot. Hindi.
Secure gyud kayo. Dili siya magunting?
Hindi. Kadot niya yung gunting eh.
Na. Ako be?
Kanira okay na nakat na nako.
Di gyud di kalagot. Sige daw. I-push.
Nang bitaw ko dili. Cut na ni nato eh.
Grabe ani ka kuan kay no? Huh?
Pikas.
Unsa man ni?
Sa
Guba lagi siya.
Hindi nagguba.
Basig apil na sa parts.
Dili na apil sa kuan ni siya, secure ni siya nga.
So, kita nyo naman guys, napakatibay ng at napaka-secure
Nylon wires na.
ng mga
Kani may apil sa parts.
Ayan guys. Kita mo sa parts guys, oh.
Or ako ka ba kung labot ba na siya?
Ambot lang ni guys kay na nga ang parts oh, guba.
Di siguro nakalabot sa parts. For security siguro na.
Ambot lang basig gubaon na ni nga table.
Mag assemble para ba mi ani, guys? Wa pa ni nahuman.
Ay na i-video. I-video ko niya ano.
Tanaw ng kuan para makitaan sa ang kuan ba. Kay sabrihan na to. Na siya yung mga tornilyo, guys. Ug kuan, mga screw. Ang tani kung apil ba ni kay oh, guba ra ba ni. Mo ni siya ang color. Mo ni quality niya, guys. Oh.
Sa sud na, sa sud na, sa sud.
Sulod ni siya oh. Mo ni siya, inani ni siya oh, guys.
Man na.
So, amo balik lang mi mag ano pa mag-assemble pa mi ani kay maabtan mi anig siyam-siyam diri. Salamat sa pagtan-aw.